Yan, sir. Tapos na tayo sa mga amplifier natin, sa speaker, tsaka mga portable, uh, portable ano natin, ha, mga speaker, ha.
Okay.
Sumunod naman tayo sa T V, sir.
T V.
T V, magandang regalo ngayon Valentine's Day kay Missus Pakita mo yung T V nyo, di ba?
Yan. Oo nga. Ayan oh.
Meron tayo dito, Astron.
Astron.
Model niya, L E D thirty-two seventy-seven.
Eh, napakaganda.
Yan, makikita mo, napakaganda, napakalinaw ng T V na to.
Napakalinaw, napakaliwanag naman.
Kagandahan pa na ito sa rated ng ano, electricity niya to sa D O E, ha.
Yan.
four star.
Four star.
Napakababa sa kuryente, sir.
Napakatipid.
Yan, makikita mo, ito yung T V na, smart T V na eh.
Yan. Mm-hmm.
Kagandahan ng smart T V na ito, may built-in na rin siya na digital receiver sa loob.
May built-in na rin siya.
Kung sakasakali, pag wala kang internet sa inyo, hindi ka makapag-YouTube, kabitan mo ng normal antenna.
Gagana yan.
Digital! Digital na yung makikita mo sa kanya, sir. Lahat ng klase. May built-in na rin siya ng mga apps na nakasama doon sa pwede mo na rin.
Apps. May mga apps na rin, oh. Ayan na, oh.
Yung pinaka-unit natin, two years warranty.
Ayan na. Yes!
Eto na, sir.
Okay. Ayan na.
Pag-usapan natin yung presyo.
Yan. Ang maganda.
Sa market, presyo nito, eight nine, sir, eh.
Oo nga.
eight nine, ang ma-, mahal, di ba?
eight nine. Ang taas.
Pumunta kay Raon. Raon dito, sa ano natin, sa GuiGuinto, sa Tabang.
Sa GuiGuinto, sa Tabang.
seven five, may kasama ng bracket. Saan ka pa?
Wow, seven five. May bracket na, ha?
Di ba? May bracket na, sir. Kung medyo nalilitan ka rito, sa thirty-two inches natin, meron tayo forty-three inches.
Yun, dito lang yan sa Raon.
Ito naman yan, sir.
forty-three inches. Ay, uh,
Ah, makikita mo, sir. Ayan, nakapunction. Napakalinaw, oh. Yan, sir.
napakalinaw naman.
Makikita mo.
Napakaganda sa mata.
Yes, sir. Same din nung thirty-two inches natin. four star rating din siya ng D O E.
Four star.
Napakatipid sa kuryente. Kaya gamitin mo twenty-four oras, napakababa sa konsumo ng kuryente.
Yan. Pwede.
Coming din siya, two years warranty, ha. Bluetooth function. Meron siyang Wi-Fi function. Kung sakasakali, eh, manonood ka. Isa pa, sir, kagandahan nito, parehas na parehas ng thirty-two inches, walang pinagkaiba.
Walang pinagkaiba.
Laki lang, meron siyang built-in na digital receiver sa loob.
Laki lang. Yan ang maganda, may receiver na.
Yan ang mga hinahanap natin, di ba? Digital receiver.
Receiver na.
Siyempre naman, sir, para hindi naman tayo mamumroblema. Pagdating naman, baka mamaya, sabihin lang, pag smart T V lang yung ano natin, eh, pang internet lang, di ba?
Yan.
Eh, kadalasan, siyempre, hindi naman laging nanonood, puro kabataan, eh. May mga magulang din tayo mahilig manood ng mga drama, sa mga T V, katulad ni Bossing Tanggol.
Oh. Yan. Yan.
Paano mo mapapanood yun? Internet pa?
Oh, tama.
Panoodin mo ng digital receiver.
Panoorin mo sa digital.
Yan, sir, makikita mo, two years warranty. Regular price, sir, ha, sa market. Kahit i-ano mo, doon sa leading na tindahan, sixteen five, sir.
Oo.
Pero kay Raon, makukuha mo na lang siya, thirteen five, may kasama ng bracket, sir.
Yun ang maganda dyan.
Di ba ang ganda?
Talagang napakamura.
Ikakabit mo na lang, tapos magagamit mo na.
Ikakabit na.
Saan ka pa?
Yun na.
Di ba?
Manonood na lang.
Yun talaga, sir. Alam mo, si Astron talaga magaganda eh. Innovative yung mga T V niya eh. Eto, papakita ko sa inyo, sir.
Oo.
fifty-five inches, sir. Napakagandang T V na ito, sir. Powered by Bida.
Wow.
Napakaganda, sir. Napakalaki, sir. Di ba?
Napakalaki na, oh.
Coming with Yun, four star, sir, di ba? Ito, five star rate.
Oh, ito five star na oh.
five star rating na po ito.
Yan oh, five star na.
Napakatipid sa kuryente, sir, di ba? Ultra H D resolution.
Ultra H D.
Yan, makikita mo, napakalinaw, sir, di ba? Yan, voice control na.
Napakalinaw, quality.
Yung pinaka-microphone niya, sir, meron na pong ano, yung, eh, pinaka-mic niya, may microphone na para sa, ano, kay Google. Functionable. Alam mo, ilipat mo, YouTube, magsasalita ka na. Automatic na yan, sir.
Automatic siyang maglilipat. Yan ang maganda niyan.
Universal search, lahat na yan, sir. Kagandahan din nito, sir, no, itong T V na to, may built-in na siya na application na Netflix, YouTube, Facebook, Prime Video, tsaka Plex. Pwede mo pa siyang dagdagan kasi Google T V siya smart siya.
Iyon. Pwede pang dagdagan.
Pwede na mag-download ka.
Yan.
Gusto mo, dagdagan mo ng TikTok, sumayaw-sayaw ka, di ba? Pwede yan, sir.
Sumayaw-sayaw, pwede.
Ito, regular price nito sa market is twenty-nine thousand, sir.
Okay.
Kaka-canvas ko lang. Kunin mo kay Raon. Ngayon, sa sakali, ha, bibigay ko sa'yo actual price. twenty-three thousand may kasama ng bracket, sir.
Wow.
fifty-five inches, sir, ha. Napakababa, napakamura.
For only twenty-three thousand lang.
Yes, sir! Ito naman, yung isang T V na sinasabi ko sa inyo, sir. Kadalasan, ito, yung mga bumibili, yung mga nagbo-boarding house lang, pero gusto mag-enjoy eh.
Yan.
Gusto nila smart T V, di ba?
Oo.
Meron tayo dito, Pensonic, sir, na brand.
Pensonic.
Ayan, nakita mo, L E D eighteen seventy-seven, sir. Kagandahan na itong T V na to, yun nga, di ba? Smart operating na rin siya, smart T V na rin siya.
Smart. Oo.
Kagandahan nito, kahit ganito kaliit siya, may meron siya built-in digital T V receiver, sir.
Wow, digital na rin. Talaga naman, oh.
Boarding house ka, hindi mo mag, ay, mag-hotspot ka ng cellphone po, pwede. Eh, kung gusto mo naman manood ng channel, meron tayo dito, sir. Available po siya. Regular price niya, pinakano natin, S R P three nine K Raon, makukuha mo lang siya ng three three, sir.
three three na lang.
Napakababa, laki ng discount, sir, di ba?
Napakababa. Ang laki talaga mga paps, oh.
Yun, sir. Meron tayong mga speaker pa rito, sir. Yung mga D B audio natin na ganitong maliliit. Available din yan, digital dyan, ha. Tapos kung sakasakali speaker mo, gusto mo yung mga pang sharing-sharing lang, pang spiritual na ano, speaker, mahina, pero may saksakan ng microphone.
What?
Ito, may kasama to, dalawang klase. Microphone wireless. Handy na siya, sir. Ano, porta body natin, sir.
Ah, pwede palang ano, ano.
Eh, makikita mo naman, sir, oh.
Oh, yan, oh.
two to six hours, pwede mo, portable music, ba, ano na siya, portable music box na po siya. Ayan, makikita mo, may kasama siyang dalawang ano.
Dalawang wireless mic?
Yan, so, yes, sir. Napapansin mo, sir, pinagpapawisan na ako, di ba, sir?
Oo nga.
Pag-usapan naman natin yung mga pampalamig natin, sir.
Yun ang maganda dyan.
Meron tayong aircon electric fan, sir.
Yan.
Tara, sir. Mga pampalamig natin, sir. O, tignan mo, sir, sir. Ayan, ano mo natin, sir. Ayan, yan, yan. Nakakita mo, sir. Ayan. Mga split type aircon, sir, natin. Astro ng tatak, sir. Pag sinabi kasing split type, sir, sabihin ng iba, mahal, di ba? Eh, hindi nila alam.
Oo nga.
Hindi sila nagtatanong kay ano, Raon, mura lang.
Mura lang pala.
Pre-installation pa, sir. Lahat, ha.
Wow!
Pag sinabing pre-installation, sir, yun yung pag in-install, kasama yung copper tube, kagandahan kay, ano, kay Raon, all in na, sir. Pati, pati breaker, tsaka yung mga wire, lahat na, sir.
All in.
Kung baga pagka binili mo to, sir, wala na additional charge.
Saan pa kayo mga paps, oh?
Hihintay mo na lang, ikakabit sa inyo. Tapos papaganahin na lang, Yan yun, sir.
Papaganahin na lang. Yan.
Sa one H P natin, inverter ha. Ito yung pinakaano natin. one H P, regular price nito sa market, kahit i-canvas nyo, sir, nasa twenty-five thousand kasama na installation.
Hmm.
Dito kay Raon, twenty-three thousand.
twenty-three thousand na lang.
Pre-installation na yan, sir.
Pre-install pa.
Tapos all in ang tinatawag namin, sir.
All in.
Pati breaker, pati wire, lahat na po.
Kasama na lahat.
Gagamitin nyo na lang, sir.
Wala na kayong aalalahanin.
Kung medyo nalilitan kayo dito, sir, meron tayo dito two horsepower, sir.
two horsepower na.
Yan, nakikita mo, Astron yan, sir, ha?
Ayan, siguradong lalamigin kayo dyan, mga paps.
Inverter, full D C yan, sir. Lahat, sir, malamig na malamig, sir.
Oh.
Coming price niya, before, sir, ang presyo nito is twenty-seven thousand, sir. Ngayon, sir, twenty-one thousand na lang po, sir. Makikita mo, mura-mura na yan, sir.
Napakamura talaga, oh. Ayan, oh.
Nakasale to, sir, ngayon, sir, eh. Pre-installation na rin yan, sir. Showcase mo, sir, para makikita mo, indoor, outdoor, may kasama na yan, sir.
Pre-install pa, oh. Talagang.
Bracket, copper tube, lahat na po, sir. Nahinaan ka pa rin sa two horsepower, sir.
Okay.
Meron tayong two point five, sir.
two point five na.
Pinakamalaki na, sir. Makikita mo, sir, sa rating ng D O E. Ihaano mo, sir. Pakita mo sa kanila. Baka sabihin nila, sisinungaling ako, sir.
Ayan, five star.
five star, sir. Napakatipid sa kuryente. Bakit tipid sa kuryente?
Iyon, oh.
D C inverter na split.
D C inverter na.
Yes, sir. Makikita nyo, inverter, regular price sa market, sir. Kasama na installation ng mga ano natin dyan, thirty-four thousand, sir. Ngayon, makukuha mo na lang kay Raon. thirty thousand, sir.
Wow!
Pre-installation, same.
Sound, saan pa kayo mga paps, oh?
Asa one H P natin lahat yan, sir. All in na, sir. Breaker, wire line, electrical wiring, wala na.
All in.
Hihintayin mo na lang, sir. Kung sakasaka, gagamitin na lang.
Gagamitin na lang.
Kung sakasakali naman, sir, na magpapalit lang kayo, may mga butas na tayo yung mga bahay natin sa aircon.
Okay. Okay.
Galing tayo sa window type. From point six, one horsepower.
point six. Okay.
Tapos meron tayo dito yung the remote, manual yon.
The remote.
Ito, one point, ano, two horsepower. Lahat po yan. Start coming pro, lahat po yan, ha. eight five po tayo magsisimula, sir. So on, so on, good po na po yung pinaka-presyo natin, sir.
Yeah.
Ngayon, yung mga aircon natin, na showcase ko na sir, sir. Eh, kaso nga lang, wala pa tayong pambili ng mga ganyan.
Wala pang pambili.
Ngayon, di ba, budgeting lang tayo.
Budget, ayan.
Meron naman tayong pangmasa. Ito po, mga electric fan natin, powered by Astron.
Yan. Napakaraming electric man.
Sir, hindi ko naman sa pinagmamalaki, sir, ha. Si Astron lang po ang nagbibigay ng lifetime warranty.
Oo nga, ano.
Nakikita mo, lifetime warranty sa motor yan, sir.
Lifetime warranty.
Hanggang nasisira, nung masira yan, tumanda na yung anak mo, nasira, gusto mo pa rin yung unit, lifetime warranty. Pwede ka magpagawa hanggat nasa yung resibo, itatago mo lang.
Lifetime warranty.
Pwede mo, yes, sir, number one po yan.
Iba talaga si Astron.
Ang pinakano natin, sir, ito tayo, meron tayong sixteen inches, sir. Yan, makikita mo. Same din, ha, parehas ng sizes ng mga ano natin.
Same din.
Eh na, Speedy ang brand natin. Makikita mo sa Speedy, sir, oh. Makikita mo yung L E D niya, banana type siya, sir. Pero plastic type siya.
Banana type na.
Kahit masundot yung ano ng bata mo, yung ano, hindi na mabasag yung L E D. Pero yung velocity nito, yung lakas ng hangin, napakaganda, napakalamig, sir.
Napakalakas.
Parang industrial type, sir.
Napakalamig.
Sumunod naman sa kanya yung five blade, sir. Makikita mo, yan, makikita mo.
Five blades. Ayan, yan.
Ang model nito, sir, ang model natin is Falcon, sir. Yan, sir, makikita mo. Five blade siya, same lang din ng Speedy. Pero pare-parehas lang ng presyo yan, sir. Bakit, sir?
Yan.
Dinown price na siya. Etong ano natin, Speedy natin, before sa market, makikita mo, one thousand two hundred.
Dito kay Raon, nine hundred na lang. May bawas pa.
nine hundred na lang.
Oh, yes, sir! nine hundred na lang.
Talagang bagsak presyo mga paps.
Tapos may bawas pa pag maramihan.
Yan.
Ganun din. Same lang din dito sa Falcon natin. Yung market uh, price natin is one thousand two hundred. Same lang din. nine hundred, sir.
nine hundred pesos lang din.
Applicable din yan pag maramihan. May discount pa yan, sir.
Mas mababa. Iyan ang maganda mga paps.
Yes, sir. Ito naman, yung pinagkaiba lang sa ano, nakita mo, diba, sa Speedy Plastic.
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Ito naman, fiberglass, sir. Pero matibay na klase at makapal. Hindi siya katulad ng iba sa mga competitor natin.
Iyan o. Oo. Yan.
Napakanipis, di ba? Pero ginaya lang nila kasi hindi yung patented.
Napakanipis.
Ito patented eh.
Ah, lifetime warranty.
Lifetime warranty. Siyempre, ito model na ito, sir. Ito yung tinatawag natin na Beetle, sir. From one three hanggang nine hundred pa pwede mong kunin. May bawas pa yan, sir.
Pwedeng kunin.
May bawas pa.
May bawas pa.
Yan, sir. Kung nahihinaan ka sa sixteen inches, sir, ha?
Talagang.
sixteen inches na, na mga despa natin, sir.
Yan.
Meron naman tayo dito. Code natin, Jumbo, sir. Yan po, makikita mo, napakalaki.
Jumbo.
twenty inches po yung pinakaano ng ano natin, ng L C natin, sir.
Wow. Wow.
Mas malaki, mas malakas. Para na siya industrial eh.
Parang, parang industrial na.
Pero yung water, yung pinaka ano nito, yung wattage nito, sixty-five watts. Parang normal na ano lang, na electric fan, sir.
Parang normal lang. So, tipid sa kuryente.
Fiberglass din. Yes, sir.
Iya.
Fiberglass din po. Kayang-kaya kahit gamitin mo na matagalan pwede. Parehas lang din po ng presyo ng iba, sir. Ang presyo nito sa market, makikita mo, one five, pero dito sa Raon, makukuha mo na lang siya ng one one, sir. At may bawas pa yun pag maramihan, sir. Lahat ng klase ng electric fan natin, ng ano ha, ng Astro, lahat yan, lifetime warranty. From stand, stand fan, desk fan, ceiling fan, lahat ng klase, sir. Wa, ano, lifetime warranty tayo. Ngayon, tapos na tayo sa mga pampalamig. Doon naman tayo sa nilalagyan ng pampalamig, sir.
Yan.
Meron tayo mga iba-ibang klase ng ref dito, sir. Personal, sir, ha. Ito, oh, makikita mo, personal ref, sir. one point seven cubic lang po siya. Makikita mo, napakaganda, sir. Oh. May laman pa chocolate.
Wow.
Oh. Akin na lang to, ha. Okay, sir. Ito, sa market price natin, sir, ma umaabot siya ng ano, seven five sa ibang market. Pero dito kay Raon, makukuha mo na lang siya ng five five, sir. Ang ganda ng warranty nito, sir, ha?
So, bagsak presyo talaga.
five years warranty sa compressor, tapos one year parts and service, sir. Gamitin mo nang gamitin. Pag nagkaroon ng problema, wala tayong pag-uusapan.
Iyo.
Ibabalik mo lang dito, kaming bahala doon. Kaming with the receipt, sir, ha? Pag medyo maliit, sir, gusto mo, medyo din, may maliit tayo rito, sir. Ito, sir, oh. Makikita mo.
Two door.
Yan, two door na yan, sir. Makikita mo, nakahiwalay yung freezer, sir, ha? Model type nito, sir, R F two. Yan, sir, twenty-five, sir. two point five cubic na siya. Parehas din ng warranty, sir. five years warranty, tsaka one, ah, five years warranty sa compressor, one year parts, uh, parts and service, sir. And regular price nito, sir, makikita mo sa market, hindi naman kita na, ano, nasa nine five dyan, sir. Pero kay Raon, makukuha mo na lang ng seven five to, sir.
Yun. Talagang bagsak presyo.
Kagandahan yan, sir. Pero pag maliit pa rin, kung gusto mo pa rin na medyo mas malaki, gusto mo mag-upgrade na medyo malaki, dito ka na sa three point five, sir.
three point five.
three point five, sir. Yan, makikita mo.
Yan na.
Pakita ko yung loob, sir. Ayan. Mas malaki yung pinaka-freezer niya, sir.
Wow.
Kagandahan na ito, sir. Meron lang separated yung pinaka-chiller niya. Tapos meron din siya mga settings ng mga ano, ng level ng ano, lagay ng itlog, gamot, meron tayo dyan, sir. Yan, sir.
Kompleto.
Parehas din po siya ng warranty ng ano, five years warranty sa compressor, sir. Kagandahan ng Astro, Astron, sir, hindi sila gumagamit ng low. Yung mga luma na ano, na, na tawag nito, yung Freon, sir. Ang ginagamit nito, yung refrigerant natin, R thirty-two, sir. Yun yung mga tipid sa ano, mabilis magpalamig ng ano, ng rep, sir.
Yun ang maganda.
Regular price sa market natin is eleven thousand, makukuha mo na lang kay thousand eight five. Kay Raon.
Yan, oh.
Dito po sa ano yan, sa, sa Tabang. Ngayon, sir, napabigay ko na yung mga pampalamig, sir.
Sa tabang.
Ito naman yung pampalamig ng ulo ni Missus Mahilig maglaba si Missus Eh, lagi ka naman nananalo sa sabong, di ba?
Pampalamig ng ulo ni Missus Yan.
Eh, kaysa na talo na ng manok ang bibigay mo, ba't hindi mo bigyan ng washing machine, sir?
Yan, pwede. Ba't hindi mo bigyan ng washing ano? Yan nga, oh.
Ayan, sir. Meron tayo single tab ni Astron, sir. eight point five kilograms, sir. Powerful motor, sir. Makikita mo naman, sir. Dalawang model to, sir. Yung isang klase natin is S T eight five eight four. Ito yung hindi natatanggal yung takip, sir. Kasi may kadalasan, yung iba, gusto nila, natatakpan, sir.
Wow, ang laki.
Pero talagang mali, ano ka, mahilig ka maglaba, ang kunin mo S T eight five eight two. Meron din siyang washboard katulad nun, pero natatanggal yung takip niya, sir.
Wow, natatanggal.
Yan ang difference ng dalawa.
Ayan, oh.
Baka magkamali yung iba eh. Pag kasi may naghahanap na, pero ba yung natatanggal ng takip? Meron tayo, ma'am. Meron tayo model na S T eight five eight two, sir. Pag yung mga natatanggal, eh yun, sir. Two years warranty ang motor, sir. Ha? Easy wash, sir. Napaka-powerful ng motor na ito.
Easy wash.
Talagang ang selector function natin, meron tayong normal, heavy, same lang din dito, sir. Yung normal natin, sir, para sa mga damit na maninipis, sir. Para hindi masira yung manggas, i-normal mo lang, sir.
Mm. Para hindi masira yung mangga.
Pero pag malakihan na yung gamit mo, sir, talagang ma-own comforter na, i-heavy mo na, sir.
I-heavy lang.
Kadalasan nasisira sa ano, di ba, sa timer, yung washing machine, di ba, sir?
Oo.
Kagandahan nung kay Astron, sir, gamitin mo, paikutin mo, sir. Meron siyang off function, sir.
Paikutin mo ng paikutin.
Huwag mo lang ibababa yung hose, sir, eh. Pwede ka magtanggal ng himulmol, magpalit ng damit. Yan ang, yes, sir.
Pwede.
Tapos kung gusto mo paganahin uli, ibalik mo lang sa settings na, ano mo, natatapos mo, oh, balik mo lang, sir.
Yan. Balik na naman. Ayan.
Kung hindi ka pa satisfied sa single dryer, sir, ah, sa single na washing machine, sir, meron tayong double, sir.
May double.
Model type niya, Astron, sir, S D T seven five eight six po, sir. Ito yung may wash bin na, sir, eh. Nakasamang washboard. Kita mo, sir. Pakita mo yung loob. Yan, sir.
Kompleto.
Oh.
Yun.
Natatanggal yung takip, sir. Sakali gusto mong, ano, kuskos mo, pwede, sir, di ba?
Ditanggal yung takip, oh. Ayan, magkusot.
Tsaka mo isasalang dyan, sir.
Pwede.
Pinaka ano ng ano natin, ang washing natin na ito is eight point five po siya, yung pinaka kay ano, kilo. Ay, seven point five yung pinaka ano ng washing natin. Tapos naman, five kilo naman yung sa dryer, sir.
Dryer.
Spacious pa rin, sir. Pagkatapos maglaba, sali mo rito po, pwede na, sir.
Pwede na.
Pucha, sir, yan yung mga normal na washing machine natin. Meron naman po tayo rito, sir. Yung mga fully automatic natin, full loading, sir. Sa mga high class natin na washing machine, sir, meron tayong Astron.
Wow.
Front loading na po siya. Yan, sir. Full D C inverter, sir. Makikita mo. Digital panel po siya. Pero yung selector natin, manual po, sir.
Manual.
Kagandahan nito, sir. Ang kilo capacity nito is eight kilo, sir. Ma may, tingnan mo, sir. Akit ka. Pakita mo lang, ha. eight kilo siya. Pero yung pinaka-ano natin, may lagay ng sabon, may lagay.
Wow. May lagay na ng sabon.
Regular price nito sa market price, sir, is seventeen thousand, sir. Pero dito kay, ay, kay Raon, makukuha mo na lang siya ng fifteen thousand, sir.
Wow, napakamura na talaga.
Pre-installation na yun, sir, ha. Yes, sir.
Pre-installation na, ha?
Makita mo. Yun, ganun din. Diamond drum din po yung uh, pinaka-ano niya. Tapos, pinaka-body niya is can po siya, sir. Metal, metal po yung pinaka-body niya. Kung ayaw mo ng front loading, sir, meron tayo dito top loading.
Metal.
From eight kilo hanggang ten point five. Simulan natin sa eight kilo, sir.
eight kilo.
Yan, sir. Makikita mo. Damo, diamond drum, sir. Makikita mo. Tingnan mo, sir. Tingnan mo. Di ba?
Wow, diamond.
Ang laki. Napakalaki niya. Tsaka, detachable yung pinaka-filter niya. Oo.
Detachable pa oh, yung filter.
Pwede mo linisin anytime, sir.
Pwedeng linisin.
Yan, sir. Makikita mo, sir. Ah. Yung pinaka-body niya, sir. Metal case din po yung pinaka-body niya. Kulay niya. Kulay. Makikita mo, kulay gray, sir. Di ba?
Gray, gray.
Digital panel, sir. Napakaganda, sir. Regular price nito sa market, sir, is fifteen thousand. Dito kay Raon, pre-installation na yan, sir. twelve, twelve five na lang po, sir.
Pre-installation na, ha?
eight sa eight kilo. Pre-installation pa, sir.
Wow.
Second natin, sir, dito is nine point five, sir. Yan po, pare-pares pares na pares ng eight point five. Diamond drum din po yan, sir. Black color, gray, dark, dark gray po siya. Tapos yung pinaka-filter, sir, removable din, sir. Pre-installation din yan, sir, ha. Makikita mo, pre-installation po po ito. Libre lang po lahat. Regular price na ito is seventeen thousand out of market. Kaya sa mga, mga mall. Ngayon, mabibigay na lang sa'yo. Pre-installation, thirteen thousand. Dito kay Raon po, sir.
Yan, bagsak presyo po talaga mga paps.
So, kung medyo maliit pa yung nine point five, sir, sir.
Oh. Ayan.
Lumipat naman tayo sa ten point five. Ito na yung pinakamalaki, sir.
ten point five. Yan.
Yan, sir. Turbo Wash one zero five. Pinakamalaki, sir. Makikita mo, napakalaki. Oh. Kahit comforter, pwede mo nang isalang dito.
Pwede.
Ganon din po yung filter niya, sir. Removable din. Para kung sakasakali may mga himulmol, mga ano, pwede natin matanggal.
Pwedeng matanggal.
Madali mapas... Pina, tingnan mo lang, sir, yung pinaka-space ng pinaka-detergent niya, sir.
Wow.
Tsaka yung pinaka-ano, sir, di ba?
Ayan, oh.
Napakalaki, sir. Fully function din, sir. Digital, sir. Makikita mo yung body niya, sir. Metal din po, sir. Ang regular price nito, out of market, twenty-one thousand eh. Dito kay, ano, kay Raon, kunin mo na, pre-installation, sixteen thousand lang, sir.
Iyon.
Pinakamababa, pinakatipid po siya, sir. Pagdating naman sa warranty, sir, wala kang problema.
Pinakatipid pa, ha?
Pagdating natin sa motor nito, sir, sa Astro natin, is two years warranty sa motor, sir. Tapos naman, parts naman niya is one year po, parts and service po yun sa labor. Wala po kayong babayaran, pakita nyo lang po yung resibo. Pag nagkaroon ng problema, within seven days, siyempre, dali mo rito, papalit ako ng bago.
Papalitan ng bago.
Yes, sir. Yan, sir, ha? Nakita mo, sir, lahat po, na-showcase ko sa'yo.
Oo, Aston.
Astron. Mapipili ka pa ba ng ibang brand?
Hindi na.
Eh, baka abangan na kita sa labas yan. Pag ano, pag nagalit sa akin ng bossing ko, si Boss Tanggol.
Yan.
Lahat ng ano na ng Astro natin, quality.
Quality.
Ang gawang Pinoy.
Saka pa, siyempre, di ba?
Saka subok na matibay.
Para no, subok na matibay. Pa sa Astron brand, kahit saan, kahit saan, nakakalat yan, tipid. Pero kung sa pinakamura, dito ka na sa Raon, sa Tabang, GuiGuinto. Maraming salamat.
Yes!
Paano? Nasabi ko na sa iyo lahat ng gusto ni Boss Tanggol ko. Di ba? Naipakita ko na sa iyo lahat ng brand ng ano, ng model ng Astron brand. So, paano? Aalis na ako. Eh, hinahanap na ako ni Boss Tanggol. Eh, ba't daw ako nagtatagal dito? Tol, ikaw nang bahala rito ha. Alis na ako.
So ayun no, good day po mga suki. Ako nga po pala ang inyong lingkod, um, Sir Brick Segovia. Supervisor po dito ng Raon dito sa Tabang GuiGuinto, Bulacan. So nakita nyo naman po, dinemo kayo, tinur po kayo ni Sir Tanggal dito sa appliances natin, no, na talaga namang matibay, magaganda, subok at dekalidad, especially po ang Astro natin, no. So bukod dun mga suki, eh murang-mura talaga dito sa Raon. Talaga namang mapagkakatiwalaan po ang Raon, no. So pagdating naman po, eh sir, paano po kapag wala akong cash? Kulang po ako sa budget. So hayaan nyo pong tulungan ko kayo dyan, no. Meron po tayo ditong financing, Skyro, Home Credit po. So maiuwi nyo na yung mga gusto nyong gamit, mga pangarap nyo, na matagal nyo nang gustong iregalo sa mahal nyo sa buhay, no. So tutulungan po namin kayo dyan. At talaga namang mura at de kalidad.
Yes!
So nga pala mga suki, um, open po tayo Monday to Sunday, no. Um, eight A M hanggang six P M po tayo ng gabi. So ayun lamang po mga suki, and then pa-follow po ng page natin na Raon GuiGuinto, Bulacan. Tapos syempre po, especially follow rin po natin si Redsweet, no, sa pag-vlog at pag-tour sa store natin dito sa Bulacan GuiGuinto. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Mabuhay.